Kisay nangita nako si?
Ang kontraktor man to na.
Asa man ron?
Na diri oh.
Ah, kani kani nagsakay ani?
Oh.
Turo kay nakaparada man diri nga kuan. Ah, di man ni iyang area. Uy, kontraktor.
Uy, engineer.
Ikaw man din na di ay.
Oh.
Matay mo ka nagsaba nga nakabisita ka karon.
Bisita, engineer, kay Domingo biya.
Oh. Unsa man ning imong gisakyan nga di man ni mao nga sakyanan? Naana na di kag sakay ani nga cheap man kay ni para sa imo?
Ay, kini lang sa engineer parang dili ito ba? Bangka ba?
Ang imong mga luxury car day nga pila to ka buok?
Para dito, twenty-eight ka buko.
twenty-eight ka buok. Perti pagkadaghana gyud ana kontraktor. Uy, unsa man ang paggamit ana?
Pwerte daghan.
Hmm.
twenty-eight to kabuk, engineer.
Pasti lang gyud kay kadaghana ba gyud kay nga sakyanan niya. Ay sabi, unsa may unsa may laro ani nga sakyanan nga perti man ni katsi para sa imo nya ning sakay man kani?
Ganahan lang ko ani engineer kay soundproof ni.
Nga soundproof.
Soundproof ni nasakyanan.
Unsa may pas unsa may pasabutan ng soundproof?
Kanang inig-istorya nako dinhi ba?
Hmm.
Dili ka makadungog diya.
Umaw ba?
Kung ikaw po yung istorya diya, dili po ko kadungog diri.
Pastilan. Pila man ni nga sakyanan pod nga
Kani gid si engineer, ang ilang baligya ni ten million.
kantidad? Hmm. ten million.
Oo. Pero nagdaog ra gid mi, engineer, kay di man gid mo ihatag nig five million.
Matay mahal. Pila na daw ninyo?
Nagdaog gid mi sa nine point five million.
Pastilan mahal na po ni nga bunggo ra man unta ni. Bunggo ra man ni nga murag ordinary naman kita naon.
Pero soundproof lagi.
Oh.
Ordinary soundproof gini mo akong giganahan.
Soundproof ra gyud imong gi lain lain man gyud ka kay tripping kontraktor oy, basta kung unsay gusto gyud nimo i-provide imo gyud kapaliton.
Aw, natural kay nabiya tay kwarta.
Inana. Oh, inana gyud gyud ka kagahi mga mo man ang mga kontraktor karon mga kwartahan man gyud na ba?
Oo. Natural basta kontraktor ka.
Ba?
Oo.
So, unsa may imong gusto nga nga nakaabot man ka ri ato ato lugar na si tisingan?
Unsa man mo testing ka ni engineer? Oh, sige sige, ikaw sulod din eh.
Obe, sige ko na. O di isa isa ikaw ikaw sa diha.
Ah. Oh. Sige sige.
Oh, oh, ay isa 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 nganong nganong mano-mano man na imong kuan dili di man na sa power window nya mahal kayo.
Mao ni ako giganahan siya, engineer.
Oh.
Di ko gusto atong power window. Unsaon nga kani man gyud akong giganahan?
Kani imong giganahan nga napay imong sili nga wa pa na nahuman oh, kulang pa kayo.
Kani akong giganahan.
Sa to.
Mao ni ako giganahan kay katong power window gud.
Oh.
Maparalyze ato, di malihok atong kamot. May man kay ana exercise man ni.
Oh, be, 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 tising tisingin ko no be. Be, be.
Oh, oh.
Sige ko no be. Sige, sige. Singgit ko no be.
Wow! Wow!
Sus, di, di man madungog.
Di madungog ba?
Di man madungog.
Oh, ikaw kuno. Ikaw kuno.
Be ako be.
Sige.
Eh, sira ko no be. Sira. Ako, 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 ako. Ako, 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 gawas niya kaya ako makay mo ipatesting. Gawas. So, di naman nung kakabalo kabri sa imong kaugalingon na sakyanan.
Oh. Abri na, engineer.
Ha?
Maabri na.
Be. Ako kontraktor ha.
Oh, sige, sige.
Oh.
Ikaw, ikaw engineer, ikaw.
A few moments later.
Kontraktor pisot. Kontraktor pisot nga bulala kaayos tanan. Adi ko motuo nimo. Kontraktor nga pisot. Kontraktor, nadungog nimo?
Engineer.
Oh.
Karon ra katama na.
Ah, nga, nga, ngano man?
Ugma ay nagbalik.
Kay?
Imo kong giingag kontraktor bulala, kontraktor pisot.